Magandang araw sa inyong lahat, mga kapwa ko senyor, mga lolo at lola, mga nanay at tatay na patuloy na nangangarap ng masiglang bukas at magandang pakiramdam. Kumusta po kayo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan, payapa ang isip at puno ng pag-asa ang inyong puso habang pinapanood o pinakikinggan ninyo ang videong ito. Gusto kong simulan ang ating kwentuhan sa isang eksena na sigurado akong pamilyar na pamilyar sa inyo. Baka nga ginawa niyo ito kaninang umaga o gagawin pa lang mamayang tanghali. Isipin niyo ang inyong kusina, kukunin niyo ang kaldero, kukuha kayo ng takal ng bigas, isang tasa, dalawang tasa, bubuksan ang gripo, maririnig niyo ang lagaslas ng tubig habang pinupuno ang kaldero. Ilulubog niyo ang inyong kamay, ramdam niyo ang gaspang ng mga butil ng bigas habang hinuhugasan ito. Iikot ang kamay, pipigain ng konti, ang tubig ay magiging kulay gatas. Puti, malabo. At ano ang susunod na gagawin? Ibubuhos sa lababo, itatapon, wala lang. Para sa atin, dumi lang yon. Para sa atin, parte lang yon ng pagsasaing. Pero, mga senior, huminto muna tayo sandali. Paano kung sabihin ko sa inyo na sa bawat pagtapon ninyo ng puting tubig na iyan, para nyo na ring itinapon ang isa sa pinakamabisang sikreto para sa inyong balat? Paano kung ang mismong tubig na iyan na dumadaloy sa lababo ay ang sagot sa inyong mga hinaing sa harap ng salamin? Sa bansang Japan at Korea at maging sa mga sinaunang panahon sa China, ang tubig na ito, ang tinatawag nating hugas bigas, ay hindi itinatapon. Ito ay iniipon. Ito ay pinahahalagahan. Ito ay itinuturing na banal na tubig pagdating sa pagpapaganda at pagpapanatili ng kabataan. Napansin niyo ba ang mga lola sa Japan? Kahit nobenta anyos na sila, bakit parang porselana pa rin ang kanilang balat? Bakit ang kinis? Bakit parang may liwanag na nanggagaling sa loob? Bakit bihira silang magkaroon ng malalalim na pekas o age spots? Ang sabi ng mga dermatologist at siyentipiko na nag-aral sa kanilang kultura, isa sa mga pangunahing dahilan ay ang kanilang tradisyon ng paggamit ng tubig ng bigas sa paghihilamos, paliligo at maging sa pagbabanlaw ng buhok sa loob ng isang daang taon. Aminin natin, sa edad natin ngayon, anim na po pataas, ang balat natin ay nagbabago. Hindi na ito katulad noong tayo ay twenty anyos. Numinipis ito na parang papel, natutuyo, madaling magkaroon ng pekas sa pisngi at kamay, at ang mga kulubot sa noo at paligid ng mata dumarami araw-araw. Kapag tumitingin tayo sa salamin, minsan napapabuntong hininga na lang tayo. Ang tanda ko na tignan, bulong natin sa sarili.
Madalas natutukso tayong bumili ng mga mamahaling cream na nakikita natin sa T V o naririnig sa radyo. Yung mga anti-aging cream na libo-libo ang halaga, baka ito na ang solusyon, sabi natin. Pero minsan, pagkapahid natin, hindi hiyang ang balat natin. Masyadong matapang ang chemical. Namumula, nangangati, at lalong nasisira ang manipis nating balat. Sayang ang pera, sayang ang pag-asa. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang solusyon para kuminis, pumuti at bumata ang inyong balat ay hindi kailangang bilhin? Na hindi ito nasa botika? Na ito ay nasa kusina nyo na araw-araw at libre lang? Sa videong ito, ibubunyag natin ang limang lihim ng hugas bigas na hindi lang kwentong kutsero, kundi aprobado ng siyensya at dermatolohiya. Hihimayin natin ng detalyado kung paano nito kayang burahin ang pekas, banatin ang lumalawlaw na balat, at pakalmahin ang makating katawan ng isang senior. At higit sa lahat, at ito ang pinakaimportante, ituturo ko sa inyo ang tamang proseso ng paggawa nito. Kasi may maling paraan na pwedeng magdulot ng kati at may tamang paraan na magbibigay ng himala. Kaya bago kayo magsaing mamaya, pakiusap, tapusin niyo muna ang videong ito. Bigyan niyo ako ng ilang minuto ng inyong oras dahil baka ang itatapon niyo sana mamaya ay siya palang ginto na magbabalik ng inyong kumpiyansa sa sarili. Bago tayo magpatuloy, kung naniniwala kayo na ang natural ay mas mainam at mas ligtas kaysa chemical, i-comment nyo sa ibaba ang mga katagang natural glow. Ang simpleng comment nyo ay tanda na handa kayong alagaan ang sarili sa paraang ligtas, totoo at matipid. Bago natin gawin ang ritual o ang recipe, mahalagang maintindihan muna natin ang dahilan. Bakit nga ba epektibo ang tubig ng bigas? Hindi ba tubig lang yon na may alikabok ng palay? Ayon sa mga dermatologist, kapag hinugasan o ibinabad ang bigas, inilalabas nito ang mga nakatagong yaman sa tubig. Ang tubig na iyon ay nagiging isang cocktail o halo-halong nutrients na sadyang kailangan ng tumatandang balat. Isa-isahin natin ang mga sangkap na ito para alam nyo kung ano ang ipinapahid nyo sa mukha nyo. Una, ang inositol. Tandaan nyo ang pangalang ito, inositol. Ito ay isang uri ng carbohydrate na madalas tawaging molekula ng kabataan. Ano ang ginagawa nito? Habang tumatanda tayo, bumabagal ang pagpapalit ng balat. Dati nung bata pa tayo, mabilis magpalit ang balat kaya laging fresh. Ngayon mabagal na, kaya naiipon ang patay na balat, nagmumukhang kusam at matanda. Ang trabaho ng inositol ay pabilisin ang prosesong ito. Ginugulat nito ang mga cells para magtrabaho muli.
Para itong bitamina na gumigising sa natutulog niyong balat. Pangalawa, ang ferulic acid. Ito ay isang napakalakas na antioxidant. Alam niyo ba yung mga mamahaling serum sa mall na nagkakahalaga ng tatlong libo pataas? Ferulic acid ang pangunahing sangkap ng marami sa kanila. Ang trabaho nito ay labanan ang free radicals. Ito yung mga nasisilip nating dumi mula sa araw, usok at polusyon. Ang free radicals ang siyang sumisira sa collagen ng balat. At kapag sira ang collagen, lumalawlaw ang pisngi, lumalalim ang kulubot. Ang hugas-bigas ay mayaman sa ferulic acid. Para itong panangga na ibinabalot niyo sa mukha para hindi masira ang natitirang collagen ninyo. Pangatlo, ang allantoin. Ang bigas ay may natural na allantoin. Ito ay kilala sa kakayahan nitong magpagaling at magpakalma. Para sa mga senior na may balat na madaling magsugat, o yung mga may papel na balat na konting kamot lang ay namumula na, ang allantoin ang tumutulong maghilom at magpalambot dito. Pang-apat, at ito ang pinakamarami sa tubig ng bigas, ay ang starch o almirol. Ang almirol ay natural na anti-inflammatory. Ito ang sagot sa walang katapusang pangangati na nararanasan ng maraming lolo at lola dahil sa sobrang tuyong balat. Ang almirol ay bumubuo ng proteksyon sa ibabaw ng balat para hindi mawala ang moisture o tubig nito. Kaya mga senior, uulitin ko, hindi ito basta tubig na malabo. Ito ay liquid vitamin na itinatapon natin sa lababo araw-araw. Ngayon na alam na natin ang siyensya, dadako na tayo sa pinakaaabangan ninyo. Paano ba ito gagamitin? Ano ang tamang diskarte? Narito ang limang paraan kung paano nyo pwedeng gamitin ang hugas-bigas sa inyong pang-araw-araw na buhay para magmukhang twenty anyos ang inyong pakiramdam at itsura. Ang unang lihim ay ang paggamit nito bilang natural toner para sa pekas at age spots. Ang problema ni Aling Rosa, animnapu't walong taong gulang, ay ang kanyang pekas. Sabi niya, "Dati wala naman ito. Pero nung nagmenopause ako, biglang nagsilabasan ang mga itim-itim sa pisngi ko." Nahihiya siyang lumabas. Pakiramdam niya ang dumi tignan ng mukha niya. Sinubukan niya ang hugas-bigas bilang toner. Paano? Tuwing umaga at gabi, pagkatapos niyang maghilamos ng tubig at banayad na sabon, kukuha siya ng bulak. Isasawsaw niya ang bulak sa tubig ng bigas at ipapahid sa buong mukha at leeg. Parang naglilinis lang. Sa loob ng dalawang buwan, may napansin siya. Unti-unting pumuputi at naglalaho ang mga pekas. Hindi nawala agad-agad, pero lumiwanag ang kanyang mukha.
Naging pantay ang kulay. Bakit? Dahil ang hugas bigas ay may natural na pampaputi na epekto. May mga enzymes ito na dahan-dahang tinutunaw ang mga patay na balat na nangingitim sa ibabaw. Para sa mga senior na may age spots, yung mga brown spots sa likod ng kamay at sa mukha na tinatawag ding liver spots, ito ang pinakamura at pinakaligtas na solusyon. Ipahid lang gamit ang bulak, hayaang matuyo ng kusa sa hangin, huwag pupunasan ng tuwalya, at huwag na banlawan agad. Hayaan itong magtrabaho sa balat nyo habang natutulog o nagpapahinga. Ang ikalawang lihim ay ang paggamit nito bilang anti-wrinkle mask para sa banat na balat. Ito ay para sa kulubot at lumalawlaw na balat. Ang almirol sa bigas ay may tightening effect. Kapag natuyo ang tubig ng bigas sa balat, mapapansin nyo na parang bumabanat o humihigpit ang inyong mukha. Parang may humihila pataas. Heto ang simpleng paraan. Kumuha ng malinis na tissue paper o kaya ay bumili kayo ng mga compressed face mask sheet na mura lang sa online. Kung wala, kahit malinis na panyo o gasa ay pwede. Ibabad ang tela o tissue sa hugas bigas hanggang sa basang-basa ito. Ilapat sa mukha habang nakahiga. Siguraduhin lapat na lapat. Iwan ng labinlima hanggang dalawampung minuto habang kayo ay nagre-relax, nakikinig ng radyo o nagdarasal. Pagkatapos tanggalin ang maskara. Pagkaalis niyo, hipuin niyo ang inyong pisngi. Mararamdaman niyo ang lambot at ang banat na pakiramdam. Ang regular na paggawa nito, dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo, ay nakakatulong na mapanatili ang pagiging elastiko ng balat. Para kayong nag-facial sa spa, pero sa bahay lang, komportable at walang gastos. Ang ikatlong lihim ay ang anti-itch bath para sa makating katawan. Ito ang madalas na reklamo ng mga kalalakihan gaya ni Lolo Pedring, pitumpu't limang taong gulang. Sabi niya, laging makati ang likod ko at binti. Kamot ako ng kamot hanggang sa magsugat, pero wala namang pantal. Ito ay tinatawag na senile pruritus. Ito ay pangangati dulot ng matinding pagkatuyo ng balat dahil sa pagtanda. Wala na tayong masyadong langis sa balat. Ang sabon, kahit pamamahalin o mabango, ay minsan nakakalala dahil tinatanggal nito ang kakarampot na natural na mantika ng balat natin. Ang solusyon, ang paliligo gamit ang tubig ng bigas. Kung kayo ay may bathtub, ibuhos ang dalawang litro ng hugas bigas sa tubig. Pero dahil karamihan sa atin ay gumagamit ng timba at tabo, ganito ang gawin.
Pagkatapos ninyong maligo sa regular na paraan, gamitin ang hugas bigas bilang huling banlaw. Ibuhos ito sa buong katawan mula balikat hanggang paa. Huwag na banlawan ng tubig gripo pagkatapos. Dampian lang ng tuwalya para matuyo. Ang almirol ng bigas ay bumabalot sa balat at nagbibigay ng proteksyon. Pinapakalma nito ang iritasyon at binabawasan ang pangangati ng malaki. Subukan niyo ito lalo na sa panahon ng taglamig o kapag mahangin, kung kailan sobrang kati ng balat. Ang ikaapat na lihim ay ang paggamit nito bilang pampatibay ng manipis na buhok. Hindi lang sa balat, pati sa buhok ay may himala ang bigas. Sa Japan, may mga babaeng tinatawag na Yao Women. Kilala sila sa buong mundo dahil aabot sa sahig ang haba ng buhok nila, makapal, at itim na itim pa rin kahit walumpung taong gulang na sila. Bihira ang uban. Ang sekreto nila, wala silang shampoo. Nagbabanlaw sila ng buhok gamit ang tubig ng bigas. Sa atin, kahit hindi na humaba ng hanggang sahig, ang hugas bigas ay mayaman sa amino acids na nagpapatibay ng ugat ng buhok. Para sa mga senior na numinipis ang buhok, nalalagas o madaling maputol, gamitin ang hugas bigas bilang hair rinse. Pagkatapos mag-shampoo, ibuhos ang hugas bigas sa anit at buhok. Masahehin ang anit ng ilang minuto para pumasok ang nutrients. Iwan ng limang minuto bago banlawan ng tubig. Nagbibigay ito ng kintab at tibay. Ayon sa ilan, ang inositol sa bigas ay nakakatulong din para mapanatili ang kalusugan ng ugat ng buhok. Kaya baka sakaling bumagal ang pagdami ng uban. Ang ikalimang lihim ay ang paggamit nito bilang malambot na panglinis para sa sensitibong balat. Maraming senior ang may manipis na balat na madaling magasgas, mamula o magbalat. Ang mga matatapang na sabon na may beads o matapang na amoy ay bawal na sa atin. Ang hugas bigas ay ang pinakamalambot na panglinis. Tinatanggal nito ang dumi at alikabok nang hindi tinatanggal ang natural na langis ng mukha. Kaya pagkatapos maghilamos gamit ang hugas bigas, hindi banat na banat o mahapdi ang pakiramdam, malambot lang at hydrated. Pwede nyo itong gamitin sa umaga pagkagising imbis na sabon. Ngayon, mga senior, makinig ng mabuti. Dahil dito nagkakamali ang marami. Hindi lahat ng hugas bigas ay ligtas. Kung marumi ang pagkakagawa, baka magka-infeksyon pa kayo.
May dalawang paraan ng paggawa, ang mabilisan at ang mas matapang. Unahin natin ang mabilisan para sa mga nagmamadali. Una, ang unang hugas. Kumuha ng kalahating tasa ng bigas. Kahit anong bigas pwede, jasmine, dinorado, o ordinaryo. Mas maganda kung organic, pero kung wala, hugasan lang maigi. Hugasan ito ng tubig para matanggal ang alikabok, dumi, at insekto. Babala, itapon ang unang tubig na ito. Huwag na huwag gagamitin ang unang hugas dahil madumi ito. May pesticides at dumi. Pangalawa, ang ikalawang hugas. Lagyan ulit ng malinis na tubig ang bigas. Mas maraming tubig kaysa sa pagsasaing. Pangatlo, kuskusin. Kuskusin ng maigi ang bigas gamit ang mga daliri. Dito nyo kailangang pigain ng konti para lumabas ang vitamins at minerals. Gawin ito hanggang sa maging kulay gatas o gata ang tubig. Pang-apat, salain. Ito na ang inyong tubig ng bigas. Salain at ilipat sa malinis na garapon o baso. Pwede na itong gamitin agad. Ang pangalawang paraan ay ang sikreto ng mga Hapon. Ito ang mas mabisa, mas mataas ang antioxidant level nito. Gawin ang steps na nabanggit kanina hanggang makuha ang maputing tubig. Pero huwag gamitin agad. Iwan ang tubig sa garapon sa mesa lang, huwag sa arawan ng labindalawa hanggang dalawamput apat na oras. Amuin kinabukasan. Kapag medyo maasim na ang amoy, parang panis na konti, ibig sabihin ay handa na ito. Mas marami ng vitamins ang lumabas. Pero paalala, kapag ginawa nyo ito, matapang ito. Masyadong maasim. Kailangan nyo itong haluan ng kaunting tubig bago ipahid sa mukha para hindi mahapdi. Pagkatapos, ilagay na sa ref. May pangatlong paraan din, ang pinakuluan. Kung ayaw nyo ng hilaw, pwede rin kumuha ng tubig mula sa sinaing nyo habang kumukulo ito, yung am. Haluin ito sa malamig na tubig. Ito ay napakalambot sa balat. Paano ito itatago? Ilagay sa ref. Tumatagal ito ng hanggang pitong araw sa loob ng refrigerator. Kapag mabaho na o nag-iba na ang kulay, itapon na at gumawa ng bago. Libre naman ang bigas sa bahay kaya huwag tipirin, gumawa ng bago linggo-linggo. Kahit natural, kailangan pa rin nating mag-ingat lalo na at senior na tayo. Una, subukan muna sa leeg o sa likod ng tenga bago ipahid sa buong mukha. Hintayin ng dalawamput apat na oras. Kung walang kati o pula, ligtas itong gamitin.
Pangalawa, kung may bukas na sugat sa mukha o eksema na nagnanana, huwag muna lagyan para hindi maimpeksyon. Pangatlo, huwag sobra. Ang paggamit ng isa o dalawang beses sa isang araw ay sapat na. Huwag lunurin ang balat. Ang lahat ng sobra ay masama. At panghuli, huwag inumin. Ang tubig na ito ay para sa balat lamang. Bago tayo magtapos, gusto kong ikwento sa inyo ang karanasan ni Lola Corazon, pitumpu't dalawang taong gulang, taga Bulacan. Dati ayaw na niyang humarap sa salamin. Tinakpan niya ang salamin sa kwarto niya ng tela. Sabi niya sa anak niya, "Ang tanda ko na tignan, puro kulubot at pekas. Para akong tuyot na dahon, nawalan siya ng gana mag-ayos. Hindi na siya naglalagay ng pulbos o lipstick. Parang tinanggap na lang niya, nalipas na ang kanyang ganda. Pero nang ituro sa kanya ng apo niya ang tungkol sa hugas-bigas na nakita sa internet, sinubukan niya. Sabi niya, wala namang mawawala, libre eh, bigas lang. Tuwing umaga, habang nagsasaing para sa almusal, itinatabi niya ang ikalawang hugas ng bigas. Pinapahid niya sa mukha at leeg habang nakikinig ng balita sa radyo. Sa unang linggo, wala siyang nakitang pagbabago sa salamin, pero naramdaman niya, lumambot ang balat niya, hindi na magaspang kapag hinahawakan. Sa ikalawang buwan, napansin ng mga kumare niya sa simbahan. Pagkatapos ng misa, nilapitan siya. "Cora, parang ang aliwalas ng mukha mo ngayon. Blooming ka yata. Anong gamit mo?" Napangiti si Lola Corazon. Hindi dahil kuminis siya na parang bata, nandun pa rin naman ang mga linya, kundi dahil bumalik ang kanyang liwanag. Bumalik ang kanyang kumpiyansa. Ngayon, tinanggal na niya ang takip sa salamin. Hindi na siya natatakot tumingin sa sarili. Nakikita niya ang isang babaeng inaalagaan ang sarili. May edad man, pero may dignidad at ganda. Mga senior, ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging maarte. Ito ay paggalang sa katawang ipinahiram sa atin ng Diyos. Hindi natin habol na magmukhang bente anyos ulit. Tapos na tayo sa yugtong iyon. Ang habol natin ay maging pinakamagandang bersyon ng ating sarili sa edad na anim na po, pitumpu o walumpu. Yung titingin ka sa salamin at sasabihin mong, ang ganda pa rin ng lola nyo. Ang hugas-bigas ay isang paalala na ang tunay na ganda at lunas ay hindi kailangang mahal.
Hindi kailangang imported. Nasa paligid lang natin ang biyaya, kailangan lang nating buksan ang ating mga mata at huwag itapon sa lababo ang mga simpleng himala. Kaya ang hamon ko sa inyo, sa susunod na magsaing kayo, huwag itapon ang tubig. Isipin nyo, ito ang aking bukal ng kabataan. Subukan nyo ng isang linggo. At kung may mapansin kayong pagbabago, kahit maliit lang, kahit sa lambot lang ng balat, bumalik kayo sa videong ito at mag-comment. Gusto naming marinig ang kwento nyo. Gusto naming malaman kung epektibo rin sa inyo. Ang inyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon sa iba pang lolo at lola na nagbabasa ng comments. Kung naging makabuluhan ang ating kwentuhan ngayon, may munting pakiusap sana ako. Huwag niyo sanang kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba. At hindi lang yon, pindutin niyo rin ang maliit na kampana or bell icon na nasa tabi nito. Bakit kamo? Para sa tuwing may bago tayong video, kayo ang unang makakaalam. Hindi kayo mahuhuli sa mga bagong kaalaman at tips na sadyang ginawa para sa ating edad. I-share nyo rin ito sa inyong mga kaibigan sa Facebook o i-send sa Messenger ng inyong mga kumare, kumpare, at maging sa inyong mga anak at apo. Ipakita natin sa kanila na ang mga senior marunong ding magpaganda at mag-alaga sa sarili. Sabihin nyo sa kanila, hindi pa huli ang lahat para kuminis at lumakas si Lola at Lolo. Dito sa Gintong Edad, layunin nating bumuo ng isang masaya at malusog na komunidad na nagtutulungan. Kung saan ang bawat isa ay may puwang, kung saan ang edad ay numero lang at ang kalusugan ay ang tunay na kayamanan. Marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na araw tungkol sa mga pagkain na nagpapalakas ng tuhod, mga ehersisyo na kaya nating gawin sa bahay, at mga simpleng paraan para maging masaya araw-araw. Kaya manatili kayong nakatutok. Huwag kayong aalis dahil nagsisimula pa lang tayo sa ating paglalakbay. Maraming salamat sa inyong oras, sa inyong pakikinig, at sa inyong tiwala. Kayo ang inspirasyon namin para ipagpatuloy ang misyong ito. Ingatan niyo ang inyong mga sarili, kumain ng tama, matulog ng mahimbing, at huwag na huwag kalimutang ngumiti. Dahil sa totoo lang, ang ngiti ang pinakamagandang pampabata sa lahat. Magandang araw po sa inyong lahat, pagpalain kayo ng Maykapal, at hanggang sa muli nating pagkikita.